Bakit kasi bigla-bigla ka nalang sumulpot?
Pambihira naman kayo. Kayo na nakabangga, ako pa may kasalanan.
Ano?
Hoy! Ikaw ang biglang bumalandrang dyan, ha? Sobra to.
Bayaran niyo ako, di mag-iskandalo ako rito. Ayan o, may media na oh.
Auntie, tawagan mo si Mylene. Sabihin mo magpadala ng pulis dito.
O, sige.
Pare, okay ka lang?
Hindi nga eh, ayaw nga nila akong tulungan eh. Sila na nga may kasalanan eh.
Ma'am! Ma'am, baka dapat dalhin sa ospital to. Sayang, kawawa naman.
Huwag ka nagpapaniwala sa kanya. Umaarte lang yan.
Maarte? Grabe naman kayo. Siya na nga binanggaan nyo, kayo na
Ay! Ano ba yan? Ay! Ang handbag ko!
Ha? Sige! Sige! Hoy!
Hoy! Handbag ko! Hoy! Pandrogot!
Wala na. Ayun na, nadala na.
Ma'am, sorry po. Ma'am, habulin ko na lang po kung gusto nyo.
Ang layo na nun. Halika na, Auntie.
Sir!
Late ka!
Oh, sir, pasensya na. May nadatnan kasi ako aksidente. Gumawa akong statement ng mga driver.
Eh, ngayon pa sana kita pakikilala doon sa editor-in-chief eh.
Ah, ngayon ba? Oh. Sige, sir, paparada lang ako sandali.
Hi, Janice.
Hi.
Hi, Trining. <laughs> The most beautiful as ever.
Kainis ka talaga.
<laughs> By the way, Janice, may gusto akong pakilala sa'yo eh. Ito yung sinabi ko sa yung intern ko. Gusto ko ipasok dito. Kailangan ko na ng partner eh.
Asan siya?
Andiyan lang. Maasahan tong tao ito. Masigasig. Nung nag-applyan dito, naku, sangkatutak nung inabot niyang kamalasan. Pero ala, patuloy. Ito na pala. Si Alex.
Sabihin mo sa kanya, he's fired. Auntie, halika na.
Ah, oo.
Fired? Sir, sila pa yung nakita ko kanina.